Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Dalawa ang bonus na pag-uusapan natin sa vlog na are. Maige na alam mo kung alin ga ang bonus na pupwede sa iyo. Para sa iyo yung bonus na up to five hundred euros kada buwan. O baka naman ay yung bonus na three hundred fifty euros kada buwan. Alam natin na maa-abolish na ang reddito di cittadinanza at pagdating ng January one, twenty twenty-four ay mapapalitan na yan noong bago na financial support na ang tawag na diyan ay Assegno di INCLUSIONE. Para kakanino yan? Ano yung mga requirements at papaano ga mag-apply niyan at magkano rin ang matatanggap? Kung halimbawa naman na ngayon ka pala ang nakatanggap ng S M S galing kay I N P S at ang sabi ay putol na daw yung iyong reddito di cittadinanza, alamin natin ngayon kung ano ga yung mga options mo pa para na sa gayon ay patuloy ka pa rin na makakatanggap ng financial support. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy mong pagsuporta. Mag-aayos ka ng dokumento, gusto mo na mag-apply ng bonus, kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para sa gayon ay makakapag-adapt ka, makakapag-integrate ka mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din din sa aking Facebook page, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Ikaw, Garaga, ay nakakatanggap din ng R D C, pero recently naputol na iyan. Noon kasing buwan ng July, one hundred fifty-nine thousand ng mga pamilya ang pinadalhan ng S M S ni I N P S para sila ay abisuhan na yun na ang huling payment nila para sa R D C at mapuputol na yung kanilang R D C. Tapos ay, noong Agosto naman ay thirty-three thousand na pamilya ang pinadalhan nila. Noong September ay seventeen thousand naman. At ngayong buwan na October hanggang December, ang makakatanggap naman ay estimated na twenty-three thousand pa ng mga pamilya. So ganyan na kadami yung uh, nakatanggap at makakatanggap pa ng S M S para abisuhan sila na yung kanilang R D C ay mapuputol na. Bakit ga nga na ang mga pamilya na iyan ay nakatanggap ng abiso na yan at ang kanilang R D C ay naputol na? Kasi hindi na sila qualified dahil nga doon sa mga changes sa mga requirements para sa reddito di cittadinanza. Kailangan kasi ngayon para patuloy na matanggap ang R D C until December twenty twenty-three, kailangan na doon sa pamilya ay mayroon na kahit na isa na minore, disabile o kaya naman ay over sixty years old. Kaya yung isang nucleo familiare, bagamat nakakatanggap dati ng R D C, pero wala niyan doon sa kanilang nucleo familiare, wala silang uh, member, gagaya ng ating nabanggit na kanina, ay sila ay mawawalan na ng karapatan, ma-disqualify na sila, kaya yung R D C nila mapuputol na. Pero meron pa namang option na ibinigay ang gobyerno para na sa gayon ay patuloy pa rin na makakatanggap ng tulong pinansyal. Ito ay yung uh, bonus na pwedeng applyan na kung saan ay ang amount na maaaring makuha ay three hundred fifty euros kada buwan. Ang bonus na three hundred fifty euros ay nakalaan para doon sa mga naputulan ng reddito di cittadinanza. Ang tawag na ngayon dyan sa bonus na iyan ay S F L or Supporto Formazione Lavoro. Para rin yan doon sa mga tinatawag na occupabili or yung na doon sa edad na eighteen years old hanggang fifty-nine years old na pwede pa naman at mayroon pang kakayahan na magtrabaho. Ang detalye tungkol dito sa bonus na ito na S F L ay na-discuss na din sa vlog na are. Kaya I suggest raga na panoorin mo yan. Malay mo, ikaw pala ay qualified kahit na natigil ang iyong R D C ay maaari pa rin na ikaw ay makakatanggap at yan ay bonus na three hundred fifty euros kada buwan. Ang isang aplikante ng S F L kapag ka nag-apply hanggang sa quinse ng buwan, tapos ay naaprubahan yung kanyang uh, dumanda, ang kanyang bonus ay matatanggap niya tuwing ika twenty-seventh day of the same month. Kapag ka naman nag-apply tapos inaaprubahan ng after na ng uh, quinse ng buwan na yon, ay matatanggap naman ang bonus sa quinse mula doon sa fifteenth day of the following month na. Sana raga ay malinaw yan ha. Bago natin alamin ang uh, detalye tungkol doon sa Assegno di Inclusione, pa-request muna sa iyo raga. Sana ay matulungan mo ako na ako ay makapagpatuloy sa aking pagbablog. Kung gusto mo, pwede na ako ay regaluhan mo ng super thanks. Madali lang naman yan, i-click mo lang ang iyong uh, super thanks icon. Oppure, kung gusto mo rin akong tulungan, pwede rin na ako ay padalhan mo naman ng stars. I-click mo naman yung give stars. Tapos raga ay magpapaalala ulit ako sa iyo para na sa gayon baka sakali hindi ka pa nakakatanggap ng twenty euros na bonus. Maraming salamat sa iyo raga. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Isunod naman natin ngayon yung bonus na up to five hundred euros kada buwan na matatanggap mula sa Assegno di Inclusione. Mag-review muna tayo ng kaunti. Nakapaloob doon sa Decreto Lavoro na kung saan ay sinasabi doon na ang reddito di cittadinanza ay mawawala na. Tapos yan ay papalitan na ng Assegno di Inclusione at magsisimula iyan sa January one, twenty twenty-four. Ang Assegno di Inclusione ay exclusive para doon sa mga pamilya na kung saan ay mayroong at least isang member na either na minore pa, mayroong disability o kaya naman ay P W D kung tawagin, o kaya naman ay at least sixty years old, o kaya naman ay yung isa pa ay under nung tinatawag na Assistenza dei Servizi Sociali. Ari pa ang uh, iba pa na mga requirements kapag ka non-E U citizen, kagaya nating mga Pinoy, dapat ay holder ng Permesso di soggiorno U E per soggiornanti di lungo periodo. Residente dapat sa Italia ng hindi bababa ng limang taon at dapat na yung huling dalawang taon ay tuloy-tuloy. Isa pa ay dapat na walang bad record or kaso din sa Italia. Mayroon dapat na I S E E at ang limit ng I S E E ay nine thousand three hundred sixty euros. Ang limit naman ng reddito ay dapat na mas mababa sa six thousand. Ngayon, ang limit ng reddito ay uh, naging mas mataas up to seven thousand five hundred sixty euros kapag ka doon sa pamilya ay mayroong member na at least sixty-seven years old o kaya naman ay higit pa. O kaya naman mayroon ding uh, member ng pamilya na nandoon sa sitwasyon na mayroong disabilità grave. Kagaya din ng sa R D C, mayroon din na requisiti patrimoniali. At hindi dapat nagmamayari ng uh, sasakyan na specified na bawal para dyan sa Assegno di Inclusione. Dapat din na wala kahit na isa sa member ng uh, nucleo familiare na noong nakalipas na twelve months ay nagdimisyoni. Mapwera na lang per giusta causa. Ang Assegno di Inclusione ay isang financial supplement up to six thousand euros per year. Kaya kung halimbawa na makakatanggap, maaari na Ang amount ay umabot ng hanggang five hundred euros kada buwan kung talagang zero ang reddito ng isang pamilya. Samantalang ang minimum naman na pwedeng matanggap galing dito sa Assegno di Inclusione ay four hundred eighty euros per year. Kagaya din na sa R D C, meron pa ding parametro della scala di equivalenza na iyan ang factor para malaman kung magkano ang matatanggap. At rin naman ang formula para makompute kung magkano ang pwede na matanggap. Kapag ikaw ay naaprubahan dito sa Assegno di Inclusione, yung payment mo ay matatanggap doon sa ibibigay sa iyo na Carta Ricaricabile, na yan ay tatawagin na Carta di Inclusione. Monthly, matatanggap yung payment for eighteen months. Pwede na yan ay gagamitin mo pambili at syempre allowed din na makapag-withdraw ng cash, pero ang allowed lang kada buwan ay up to one hundred euros. After ng eighteen months, pagka yun ay nakumpleto mo, tapos ikaw ay qualified pa din, pwede na ikaw ay magre-renew para ikaw ay makakatanggap ulit. Ang gagawin lang ay palilipasin mo lang muna, merong intervalo na isang buwan. Tapos ay magpa-file ka na ulit, magre-renew ka. Pag ikaw ay naaprubahan ulit, ang matatanggap mo ay hindi na eighteen months, kundi twelve months na laang. Pagkatapos ulit ng twelve months, kung gusto mo pa at ikaw ay qualified pa, pwede uling mag-renew. Palilipasin lang ulit ang isang buwan, may intervalo ulit, tapos ay magre-renew ka ulit at bibigyan ka ulit twelve months ulit iyon. Papaano ga mag-apply ng Assegno di Inclusione? Ay di, uh, pwede na ikaw ay uh, pupunta doon sa sito ni I N P S, ikaw ay mag-a-apply doon online. O kaya naman, pwede ka na magpa-assist, pumunta ka sa mga C A F Patronato. Pero take note raga ha, ulitin lang natin kasi baka ikaw ay uh, magpunta na agad doon sa sito ni I N P S, mag-a-apply ka na. O kaya naman ay pupunta ka na agad sa mga C A F or sa patronato. Ikaw ay magpapatulong na para mag-apply. Ulitin lang natin, yan ay hindi pa nagsisimula ha, ang Assegno di Inclusione. Yan ay magsisimula pa pagkatapos ng R D C ngayong December twenty twenty-three. Kaya ang Assegno di Inclusione ay magi-start January one, twenty twenty-four. Okay, sana yun ay malinaw ha. Pero yung S F L, yung Supporto Formazione Lavoro, yan ay ongoing na kasi pwede na yung uh, applyan at nagsimula yan noong uh, September one, twenty twenty-three. Ang bonus na matatanggap diyan ay three hundred fifty euros kada buwan. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo, salamat sa suporta mo. Just in case na hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay uh, mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon, wala kang mamimiss ng mga videos. Dini din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mo rin kalimutan na mag-thumbs up at malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!